Kapatid na Mirna at magandang gabi din po sa inyo. Wala pa rin po sa ating kapatid na Mirna. Good evening po, Brother Emil Emergal, at sa lahat. God bless us all. Amen. Pagpalain nawa tayong lahat ng Panginoon. Salamat, kapatid na Mirna. At mula po sa mga mahal nating kapatid, ang kapatid na Calvin at Dalia Colis, dyan po sa Pampanga. Good evening, brethren. God bless. Salamat, kapatid na Calvin at uh, Dalia. Magandang gabi din sa inyo dyan, mga kapatid. Wala pa rin po sa ating kapatid na Calvin at Dalia Colis. Okay yung profile pic mo, bro. Ismael, <laughs> tisoy na tisoy. <laughs> Oo nga. <laughs> Napansin ko nga rin. <laughs> Salamat, kapatid na Calvin at Dalia Colis. Mula po kay kapatid na Avelina Cangco, good evening, Brother Emil and everyone. God bless. Salamat, kapatid kay Kristo. God bless po. Salamat, kapatid na Ian, at magandang gabi din sa iyo dyan. Siyempre, kay kapatid na Gerald at sa iba pa nating mga kapatiran dyan sa Lucena Congregation. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Wala pa rin po kay kapatid na Ian Marie ang kanyang pag-mention sa kanyang mga F B friends. Salamat, kapatid na Ian. At mula pa rin po kay kapatid na Ian sa kanyang pinadalang emoji, malaking puso at uh, malaking ngiti. Salamat, kapatid na Ian. Mula po kay kapatid na Ismael, meron po akong itanong sa Mount of Zion Church. Ano ang itanong mo, kapatid na Ismael, tungkol dyan? Paki-type mo at mamaya ay aking po sasagutin. Abot po sa aking makakaya. Mula po sa Rosario, Pasig, ang kapatid na Esping Lumboy. Magandang gabi, mga kapatid, kay Lumboy Cristobal. Ayun, sa kanyang pag-mention kay uh, kapatid na Lumboy Cristobal. Shout out kay kapatid na Lumboy Cristobal. Salamat, kapatid na Esping, at magandang gabi sa iyo dyan. Mula po sa ating masipag na taga-subaybay at taga-pag-share ng mga programs ng Churches of Christ, ng kapatid na Sinaida Diaz Gieb. Good evening, Brother Emil and everyone. Salamat po, kapatid na Sinaida, at magandang gabi din po sa inyo dyan. Wala pa rin po sa ating kapatid na Sinaida sa kanyang pong pag-mention sa kanyang mga F B friends at sa kanyang mga followers. Salamat po, kapatid na Sinaida. At mula pa rin po kay kapatid na Ian, ayan, sa kanya pong pagtag sa kanyang mga F B friends. Maraming salamat, kapatid na Ian, sa iyong patuloy na pakikibahagi sa programa sa layuning uh, sama-sama at tulong-tulong nating maipalaganap ang Ebanghelyo ng Panginoong Hesus. Maraming salamat, kapatid na Ian. At mula po sa Zamboanga, ang kapatid na J. Alhas. Magandang gabi po, Brother Emil Mergal. God bless you always. At sa lahat ng mga kapatiran, God bless you all. Tuloy lang po tayo sa panonood ng salita ng Diyos. Amen po sa lahat. Ayan, ang isa pa po nating kapatiran na nung una ay nag-scroll lamang ng kanyang F B News hanggang sa nadaanan niya ang programa at kanya itong pinanood at siya ay nagnais mag-join sa online Bible study. At nito lamang mga nakaraang linggo siya po ay nagpasya na ganapin ang Ebanghelyo sa pamamagitan po ng bautismo. Kaya po natin ito ipinapaalam upang ang mga hindi pa po kabilang sa Church of Christ ay ating pong encourage na magmula po sa ating panonood sa programang ito ay mag-join sa ating pong online Bible study na isinasagawa. Mas maganda nga po kung malapit dyan sa inyong lugar na Church of Christ. Ngunit kung medyo malayo ay wala pong hadlang para patuloy na pag-aralan ang salita ng Diyos sapagkat meron po kaming mga ilang schedule sa loob po ng isang linggo tungkol po sa online Bible study at welcome po ang lahat mag-join. Mula pa rin po kay kapatid na Ismael, Mount Zion, sabi ng pastora nila, kung papasok ka sa member sa Zion, maliligtas ka. Ayun. Una pa lang ay mali na, sapagkat pastora. Hindi po ipinapahintulutan ni Kristo sa pamagitan ni Pablo sa unang Timoteo two eleven dose ang pastora o ang pamumuno na may pagtuturo sa babae sa iglesia. Salamat kapatid na Ismael, at mamaya dadagdagan natin yan kung mayroon pang mga katan, mga may panahon. Mula po kay kapatid na Abner Sabute sa kanyang pinadalang emoji, isang puso at tatlong prayers. Salamat kapatid na Abner at magandang gabi sa iyo dyan.